Eto, nagdadakdak na naman itong si Sara Duterte. Nagmamagaling na naman. Sinasabi niya rito na may nakausap na naman daw siyang I T expert na nagsasabing hindi daw tugma yung kanilang mga numero sa mga boto o lumabas na boto noong nakaraang eleksyon, noong Mayo. Sinasabi daw niya na dapat daw nanalo sina mga kandidato ni Digong at sa kanilang kapwa. Teka, pinagdududahan mo yung pagiging number one ni Bong Go? Pinagdududahan mo yung pagpanalo ni Bato? Ibig sabihin, hindi ka naniniwala nanalo si Imee Marcos at saka si Camille Villar. Oh, baka hindi ka rin naniniwalang nanalo rin si Marcoleta. Diyos ko naman. Pero ito, pinagtataka ko kay Sara Duterte. Sino yung I T expert na yan? <laughs> Si Glenn Chong na naman. Ha? Sa malamang si Glenn Chong na naman eh. Sinungaling yun eh. Basura ng biliran yun eh. Diyos mio, oo. Kung sino-sino pinag- Alam mo, pinakamaganda gawin, kung may pagdududa ka, kung may ebidensya ka, mag-file ka ng election protest. Oo, magreklamo ka sa COMELEC para mapaimbestigahan. Di ba? Magbayad ka ng milyon. Tawag doon bond. No? Para maumpisa yung investigasyon na yan. Kasi baka naman kasi panaginip mo lang. Okay? Eto, bida-bida din itong babaeng to eh. Kaya kayo mga D D S, ingat-ingat kayo dito. Ma- matindi kamandag nito. Thank you, thank you, thank you sa mga nag-share ng kanilang mga blessings tuwing ako ay may live stream. Yung mga nagbibigay ng stars sa Facebook. And of course, doon sa pakapatuloy-tuloy na nagpapamember sa ating uh, mga channels, eh, no? BUGTEETH and J R Balico. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, tara, subscribe ka na. And follow mo ako ha, sa Facebook, BUGTEETH at BUGTEETH Channel or BUGTEETH Channel. Parehas lang yun. Thank you.